Naubos yung pera ko talaga.
Yung ipon.
In just sixty days, mga six point two million na utang ko. So talagang nagkabaon-baon ako sa utang. Talagang ibang klase itong nakita ko na to. May gut feel ako na ito na yon.
Mhm.
So based on sa computation ko, parang it will take me twenty-five years eh, para mabayaran ko fully paid yung, yung six point two million galing sa sweldo.
Sweldo, na sweldo, mm.
Pero doon sa nakita kong opportunity na ginawa ko at ginagawa ko, imagine mo ha, from twenty-five years supposed to be to two point five years.
P P P, Professional, Palaban, na Pinoypreneur. Welcome to another episode of the V I P Lounge. Kamusta ating mga ka-V I P Lounge? Welcome to another episode of the very inspiring Pinoypreneur. And this episode ay makakausap natin ang isang nagngangalang Doc Edu. Alamin natin ano ba nga talaga siya, no? From his childhood to his success story in business. Halika, samahan mo kami sa V I P Lounge. And of course, welcome sa ating guest, Doc Edu.
Wow! Thank you so much, Ma'am Joyce. And I think talagang sobrang laking privilege na ma-feature dito sa V I P Lounge. Congratulations, ang ganda nito ha.
Ako, thank you, Doc Edu. Actually, kayo talaga ang nagpapaganda ng storya, no? Para din maraming ma-inspire na business professional or yung mga gustong mag-umpisa ng kanilang negosyo. Sino ba si Doc Edu?
Marami kasing klase ng ano no ng pag sinabing doc. So sa case ko, P H D, no? P H D holder.
Mm.
So that's what doc is in Doc Edu.
Before venturing into this online business, no, Doc Edu, ano ba or ano ba yung ginagawang pinagkakaabalahan mo? Sino ba si Doc Edu?
From the, from the province.
<laughs>
<laughs> So actually, pag sinabi mong Doc Edu, ano eh, ako yung epitome ng Pinoy na talagang nangarap.
Mm.
Alam mo yun, growing up, nakitang-kita ko yung kahirapan ng buhay. Although masaya ang buhay ko eh nung bata ako eh. dose kami magkakapatid, huwag kang magugulat, Miss Joyce, ha?
Ang konti naman.
<laughs> So, dose kami. So, ako yung pangwalo na anak. Kita ko eh, as I grow, yung hirap din ng mga nauna kong kapatid. No? Hindi sila nakapagtapos ng pag-aaral, to be honest.
Mm.
Out of the twelve of, twelve of us, ako lang yung nakapagtapos talaga ng pag-aaral. And talaga naman pinagsikapan yun. Parang pinush talaga eh, no? And grateful ako sa mga scholarship. Nangarap talaga ako na sabi ko, gusto ko talaga magbagong buhay. So sabi ng mother ko noon, ang tanging paraan anak is magtapos ka ng pag-aaral kasi nakita mo naman sa paligid mo, kapag hindi talaga nakapag-aral, kita mo rin naman yung mga nakapag-aral sa lugar natin, sila yung mga ayos ang buhay. So magtapos ka, pagsikapan mo, kahit working student, mag-aral ka kasi yun lang talaga. So yun yung pinanghawakan ko eh na bata ako. Sabi ko, okay, kung yun pala yung paraan para magbago yung buhay namin, Parang gusto kong sabihin sa nanay ko na madali naman akong kausap. Sige, pag-iigihan ko yung pag-aaral. I think hindi ako yung pinakamagaling sa klase namin, but because of hard work, ako yung first honor, ako yung valedictorian, parating ako ang top one, hanggang sa magtapos ako sa kolehiyo, ganon.
Mhm.
So hanggang sa nagkaroon ako ng trabaho, lumuwas na ako, nag-Manila na ako, nakapagturo ako sa mga prestigious na colleges and universities. So I remember, nag-start ako magturo dito sa Manila two thousand two.
Hmm.
So, mm, so sabi sa akin noon, naku, kailangan mo mag-masters para makip ka namin. So sabi ko, kailangan pa parang mag-M A. Akala ko yung pagkatapos ko ng college, pwede na, yun na yun.
Hmm. Yun na yun eh. Oh, aral ka pa ng aral.
So wala akong choice, nagpunta ako sa, nagpunta ako sa another university for my master's. And then after that, P H D na, and then postdoctorate, mga ganong level.
Ano yung pinakamataas, Doc Edu, na na-attain attain mo sa educational background?
<laughs> P H D ko talaga, no?
Aha.
Oo. At the young age of, magto twenty-seven pa lang ako noon eh.
Wow!
Oo, <laughs> so, nung isa ko sa pinakabata nung mga panahon na yon.
<laughs> Isa ka sa mga pinakabata. Mm.
Kasi talagang sinagad ko eh. Imagine mo at twenty-seven, P H D na. Kasi nga parang, yun yung sabi ng mother ko na yun daw talaga yung magiging way, na parang that is the only way. So kung if that is the only way para magbago yung buhay ko, buhay namin, eh, isagad ko na, di ba? So kung ang pinakadulo nito, P H D, siguro naman, no, pagkatapos ng P H D, yayaman na kami.
Hmm. So, yun talaga ang end goal mo nung araw?
Yun talaga, no? Yun talaga.
Mm. Nabanggit mo nga yung family mo, Doc Edu, na nag-umpisa talaga kayo sa humble beginnings. Ano yung tumatakbo sa isip mo habang nag-aaral ka na nag-aaral?
Gusto ko lang talagang magkaroon talaga ng parang transformation talaga yung buhay namin.
Mm.
Maibigay ko sa mga magulang ko yung masarap na buhay. Alam mo yung maranasan man nila yung may mahasabing bahay na konkreto. Bahay namin kasi hindi konkreto.
Doc Edu.
Yung bahay namin, Miss Joy, sa probinsya. Ito yung sawali.
Hmm.
Ito yung suntukin mo yung dingding namin, mahasaktan yung nandun sa loob ng bahay. Ganun lang yun eh, di ba?
Hmm.
So, eh sabi ko, yung magka-, magkaroon man lang ng konkretong bahay, di ba? Yung kapag umuulan, bumabagyo, hindi sila ninenervyos. And gusto kong, sabi ko, gusto ko mag-Maynila.
Hmm.
Kasi sa amin, pag sinabing, oh, Manila, Maynila, parang that's where dreams come true.
Hmm. When you reached, ah, Manila, what was it like?
Meron akong experience ng culture shock.
Mhm, mhm.
Di ako marunong mag-assert, ganyan. Ganun. So parang shock na shock ako nung mga panahon na yon. Sabi ko, kailangan ko talagang mag-masters, mag-M A. Para siguro pag ako M A na, parang hindi na ako yung batang-batang faculty dito na parang somehow maapi-api.
Mm.
Pag ako nagka-masters, for sure mag-iiba yung aking level of confidence. And naku, itutuloy ko hanggang P H D para lalo akong magkaroon ng, you know, parang confidence, identity na hindi naman basta-basta yan.
Mm.
Oo, from diyan.
Mm.
Pero Uy, ang bata niyan ha, P H D yan. Tungkol naman dun sa, oh, kumusta naman? <laughs> Nakaipon naman ako, okay?
Ah, yes, of course, hmm.
Okay naman, no? Mabilis din naman yung mga naging promotion ko, nakaipon ako. In fact, yung first eight years ko sa trabaho, no, nakaipon niya ako ng two point three million, ma'am, eh.
Wow.
Meron akong two point three million in the bank. I was like twenty, I think twenty-nine ako noon, twenty-nine.
Oh, ila ilan ang mga line of two na nakaka two million 'no, nung ngayon?
Meron akong two point eight. Oh. Pero ma'am, may kasama namang racket yon kasi that time, nagsusulat din ako ng libro, tapos nag-e-edit din ako ng mga books, ganyan.
Hmm. Hmm. Sobrang sipag.
So, tapos nagti-teacher training din ako, mga ganon. So, marami akong mga racket.
Wow.
So, naging raketero ako sa academe noon. Kaya, nagkaroon ako ng ganong kalaking pera sa bangko nung panahon na yon.
Mhm. Mhm.
Bibili ko na nga sana ng condo yun eh, ng property.
Hmm.
Kasi sabi ko, hindi naman ako forever na parang nagre-rent lang dito sa Manila. Kaso nito, nung magkasakit yung mother ko, ito ha, kausap ko na yung ahente.
Mhm.
Meron akong condo na nakita. Parang ibibigay ko na nga sa kanya yung pera nun eh. Pero kasi nagkasakit yung mother ko, no? Naubos yung pera ko talaga.
Yung ipon.
Naipon. So yung pera na yon, in just sixty days, ubos lahat yun.
Na ilang taon mong pinaghirapan?
Walong taon kong pinaghirapan yung later na lang namin din nalaman na advanced na yung complications ng kanyang diabetes during that time.
sixty days, wow. Mhm.
So, mother ko naman, very strong, strong din yung personality nun eh. So, yung tipong kahit masama na pakiramdam nun, hindi nun ipapakita na masama ang pakiramdam niya.
Mhm.
Short, ayaw niya maging burden sa amin.
Hmm.
So, yun, hanggang sa one day, nag-chill na lang siya. Yun pala, may sugat sa paa, eh, hindi gumagaling. Tinago niya sa amin yon. Lumala na din, ganyan. So, dinala ng taxi driver sa, sa pinakamahal na hospital sa buong Maynila.
<chuckles> Yung taxi naman 'di naman na-inform.
<laughs> Sa pinakamahal. Yung taxi driver eh, <laughs> ang may kasalanan.
<laughs> Mm.
Kasi kapatid ko ang nagsugod eh. Eh, wala pa naman masyadong alam sa Manila yung mga kapatid ko nung panahon na yon. Basta ang instruction ko lang, isugod nyo sa pinakamagaling na hospital.
Hmm.
Sabihin nyo sa taxi driver, doon dalahin sa pinakamagaling na hospital sa Manila. So, dinala nga doon sa pinakamahal. Alam nyo na yun kung ano yon, di ba?
Oo. <laughs>
So, sixty days, ubos lahat. No, yung aking inipon ng walong taon.
Hmm, diyan.
Ako lang ang nag-fund sa magkakapatid ko. Parang umabot kami ng halos three months sa hospital.
Mhm.
So, that's five point something million. So, talagang literal bankrupt ako. So,
Saan mo kinuha, Doc?
nangutang talaga ako. Nangutang ako sa bank.
Hmm. Hmm.
Siyempre, yung mga credit cards ko.
Hmm.
Talagang kaskas lahat yon. Tapos sa mga tao, nanghiram din ako sa mga kaibigan. Kaya talagang lugmok yung buhay ng mga panahon na yon. Pero looking back, no, doon ako nag-mature eh, sa experience na yon. Mas nag-mature ako doon in terms of my mindset.
Hmm.
Okay? Kasi doon ko nakita eh, walang sinisino ang buhay eh, kahit sino ka pa. Meron akong two point three million na savings sa bangko. Ah, ito yung mother ko. Siya na nga lang yung parent ko na nabubuhay.
twenty-nine years old pa lang naman ako, ilaban ko na ng ubusan. Kasi makaka-recover pa naman ako. Ibubuhos ko sa kanya lahat. Itotodo ko, wala akong ititira. Kung maubos to, di maubos. So, ganun yung, ganun yung nangyari.
Ayun, eh, naiisip mo at naubos.
Naubos nga. At naubos. Hindi lang siya ubos, talagang ubos na ubos.
Mm, pero
So, talagang nagkabaon-baon ako sa utang.
nung time na lowest point of your life, saan ka kumapit? Anong nangyari? Ano yung mga, ah, ginawa mo? Nagtuloy ang buhay, ano yung ginawa mo, Doc?
Nag-try akong pumunta sa mga traditional businesses.
Mhm, talaga, hmm.
Para bang, ano, parang may nagsabi kasi sa akin na, eh remember, yung mga Chinese kong nakilala sa pinakamahal na hospital, sabi nila sa akin, sir, okay naman yung sweldo mo kung sweldo, malaki.
Mm.
Kumikita ka pala ng dalawang daang libo kasama yung racket mo.
Hmm.
Okay yan, as a professional. Malaki, hindi pangkaraniwan yung pwede mo, pwede mo palang kitain dyan. Kaso nga, sir, kung ganito ang kalaban mo, pagkakasakit, tapos dadalhin mo sa ganitong klase ng hospital, eh sir, hindi ako magtataka kung lugmo ka ngayon. So, ang dapat mong gawin, mag-business ka.
Ubos ka, hmm.
So, ang suggestion ko sa'yo, maghanap ka ng negosyo na pwede mong gawin. Kaya napapunta ako sa business.
Dun na-open yung mind mo, hmm.
Doon na open, yan yung bake shop na yan, water station, bigasan, grocery, dalawang kantin, ganon. Pero alam mo, ang dami ko ding na-realize dyan.
<chuckles> Sige nga, Doc.
Kasi yung kagaya ko na career person, nagtuturo, na hindi ko pwedeng iwan yung career ko kasi whatever happens, ito ang magsisave sa amin sa pang-araw-araw. Eh, ang hirap ng hindi ikaw yung mismo nakatanod sa traditional business mo eh.
Hmm.
Iba na ikaw yung may pain na naglabas ng kapital. So in short, after three years, nawala yung mga negosyo ko na yon.
Mm. Oh.
That's three point something million na capital. Niloan ko lahat din yon.
Lugi.
Oo. Kaya nung bago ako napapunta sa isang business ko na doon ako nag-bounce, six point, mga six point two million na utang ko.
Paano mo siya inumpisahan 'no, na bayaran? Paano ka umpisang nakabangon muli?
Talagang dasal ako, hingi ako ng awa. Sabi ko, bigyan ako ng pagkakataon na makarecover. And talagang ano, talagang iti-treasure ko lahat. Pero alam mo, ang, ang iba talaga ang power ni, ni Lord eh, kapag talagang siya yung gumalaw eh. Kasi, yung taong nagdala sa akin sa business na kung saan ako naka-bounce back, sa simbahan ko din siya na-meet.
Wow.
Hindi kami magkakilala. And I remember nung pumunta ako ng Manila, parang sabi ng mother ko, huwag kang makikipag-usap sa mga taong hindi mo kakilala kasi dyan sa Manila parang marami daw diyang masamang tao, baka kung ano mangyari sa'yo. So huwag kang makipag-usap sa mga hindi mo kakilala. Eh alam ni Lord yun eh, na hindi nga talaga ako nakikipag-usap sa mga stranger eh. Pero imagine mo, no, at that point, saan ko nakilala yung tao magdadala sa akin sa opportunity, sa business na magpapabago ng buhay ko? Sa simbahan din.
Mhm.
Sabi nung tao nag-invite sa akin, I can, I can help you. And then sabi ko, ano po ba yan? Nasa distribution business ako. And it's a global distribution business.
Mhm.
Hanggang sa, syempre, a P H D holder that I am, na talagang mapanuri, no, very critical, nakita ko talaga na, wow, everything is legit.
Mhm. Mhm.
Pwedeng pwede to. May gut feel ako na, ito na yon.
Mhm.
Ito na yun talaga, nung oras na yon. Talagang ibang klase itong nakita ko na to, na opportunity na nasa Pilipinas ako.
Mhm.
Pwede akong kumita ng dollars, ganyan.
Yes.
Why not, di ba?
Mhm.
Ginrab ko siya.
Hindi mo rin maaalis, no, with any legit, ah, businesses, syempre may mga pains din yan, no, na nag-uumpisa ka. Ano yun? Ano yung mga challenges na yun?
Talking of nahimasmasan, ito trabaho na gagawin, sharing the business sa mga kakilala ko or sa mga hindi ko man masyadong kakilala. Andun yung sabihin mo rejection, no?
Mhm.
Andun yung minsan parang ramdam mo na feeling of minamaliit ka, ganyan. Ah, hindi ko na masyadong ninurture yung mga ganong feeling. Kung ito nakapagpabago at pwede makapagpabago ng buhay ko kasi kita ko eh yung product really effective eh. Yung mother ko talaga nag-improve yung kanyang health ilang linggo pa lang.
Mhm.
Kasi nakita ko okay ang product.
Mhm.
Tapos talagang matino yung ano, matino yung compensation plan, yung mag-hard work ka, talagang every week meron kang kikitain.
Fair.
Napaka-fair, napaka-just ng compensation plan. So parang naisip ko lang, sa trabaho kahit naman tumambling ako ng tumambling. Pag ayaw naman akong i-promote o hindi ako ma-promote, diba? Wala naman talaga eh. Pero dito, totoo ba ako yung tatanungin? So doon ako sobrang na-excite. Doon sa ako yung tatanungin. Kasi sabi ko, masipag naman ako sa labas eh.
Hmm.
Ito, na pwede kong gawin ng part-time, sipagan ko dito. Eh, kitang-kita ko may power ito na makapagbayad ako ng utang, makaalis ako sa utang because of this. Kaya sabi ko, hindi ko titigilan itong opportunity na to.
Ano yung palagay mo na mga hindi mo na-imagine in your life na naranasan mo or nakuha mo with this kind of business?
Ang naging total ng utang ko is six point two million.
Hmm.
So based dun sa computation ko, parang it will take me twenty-five years eh. Para mabayaran ko fully paid yung, yung six point two million galing sa sweldo.
Sa empleyado na sweldo? Mm.
It will take me like twenty-five years. Pero doon sa nakita kong opportunity na ginawa ko at ginagawa ko, imagine mo ha, from twenty-five years supposed to be to two point five years. So from twenty-five to two point five, na parang in just two and a half years, nabayaran ko yung six point two million na utang.
Wow. Mhm.
Pero talagang puyatan. Trabaho kong trabaho.
Mm, hard work din talaga.
Then nakakatuwa nun, six months later, so parang three years na, Nakasecure ako ng property, ng bahay, ng lupa.
Wow.
Yun yung major eh, na talagang hinding-hindi ko makalimutan na talagang naipatikim ko sa nanay ko yung sarap ng, o inay, may bahay ka, konkreto ang bahay mo, maganda ang bahay mo, maganda ang kama mo, lahat ng pagkain na hihingin mo, huwag kang magdalawang isip, maibibigay ko.
Hmm. Fast forward, no, kung isa-sum up mo, ano yung mga pinaka-importante or priceless na, na bigay sa'yo ng business na to?
When I was starting, syempre parang ano yan eh, dun sa level ng success na pera, magkaroon ka ng mga properties, ganon.
Hmm.
Oo na, achieve yun eh.
Hmm.
Achieve na achieve. Pero ang pinaka nagustuhan ko is yung opportunity talaga na kung ang buhay ko nabago, kaya kong magdala ng mga buhay dito na kaya ding mabago. Yun yung walang ano eh, yun yung walang katapat na halaga eh. Doon talaga ako eh, kasi dala ko ang pain ng isang Pinoy na may pangarap, nagsikap sa pag-aaral.
Hmm.
Kaso ang buhay may mga highs and lows. Alam ko din ang sipag ng Pinoy at ang galing ng Pinoy. Kaya sobra akong tuwang-tuwa sa aking opportunity na to na ginagawa na, wow, this is really an impactful and really an empowering opportunity. Talagang magbabago yung buhay nila. I mean, ganun eh. Kasi talagang totoo. So gusto kong ganun na mangyari sa mga kakilala ko or sa mga nami-meet ko along the way, sa mga Filipinos, yung gano'n na much less eh. And of course, yung, yung quality ng time.
Hmm.
Kasi ako, later na eh, ng buhay ko ako nag-asawa. Yun yung talagang sabihin ko meron akong time freedom.
Mm-hmm.
Pero yung ngayon, imagine mo yung baby ko, di ba? Talagang lahat ng oras na three months pa lang.
Ah, ilan, ilang taon na ang baby mo, Doc Edu? Oh my God!
<laughs>
Bagong-bagong daddy, Doc, no?
Sabi ko, grabe no, na-amaze ka dun sa ta- na-amaze ka sa tao, sa development ng tao, na-amaze ka sa baby. Nakitang-kita mo eh, parang hindi nakaligtas yung mga milestones, yung growth and development niya. Kasi nga, meron kang time. So, hindi ako yung absentee father na oo, nakakapag-provide, pero wala naman ako doon, hindi ko naman siya kasama.
Hmm. Hmm.
Yung time freedom na naibigay, I must say, mas lalo akong na-bless sa buhay eh. Nung nag-open ang isip ko dun sa mga opportunities, no, na parang, oh, outside of the academe, nagdire-diretso na lang eh. Nakita ko, nagdire-diretso na lang yung ano, ng progress ng buhay namin. Yun din yung gusto ko mangyari sa iba, sa mga Filipinos.
On that note, ano pa yung mga pwedeng gawin ni Edu? Ano pa yung future na Doc Edu na maki- maririnig natin at makikita natin?
Actually, ako na-excite ako sa sarili ko eh. That I will continue to evolve, no?
Mm-hmm.
Maging business mentor or business coach. And syempre talagang makatulong pa talaga, no, sa, sa mga tao. So hindi lang sa mga business partners ko, kung hindi sa lahat ng mga nami-meet ko along the way. The future is really exciting and actually even more and more exciting kasi yung company, growth mindset yung company eh. <laughs> Excellent yung company eh. Iba yung values ng company eh. Importante yung company na sinamahan ko.
Mm-hmm.
If I were you, no, kung may nakikinig man dito, Alamin ninyo anong ginagawa ni Doc Edu. <laughs> Alamin mo kung anong ginagawa ko. Kasi I'm sure magbabago din yung buhay mo. Your life will go the distance.
Ay, speaking of go the distance, Doc Edu, parang na-practice mo na nga yata kanina. Alam, alam ko, no, na <laughs> ano, para lang din um, to lighten things up, no?
<laughs>
Siyempre gusto naman marinig, Doc Edu, ano ang theme song ng buhay mo?
Paborito ko talagang kanta yung ano eh, yung Go the Distance.
Ayan, may palaban din tayo dito.
Lalo na yung, lalo na yung line na, I'll be there someday. I can go the distance. Go the distance. You're a Filipino. We're Filipinos. Let's go the distance.
At malayo ang mararating mo, Doc Edu, dahil yan ang iyong passion at vision.
Salamat, ma'am.
Thank you so much, Doc Edu.
Salamat, ma'am. Thank you so much.
Maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa amin dito sa V I P Lounge, and hopefully marami pong na-inspire out there na Pinoypreneurs, no?
Salamat po.
So kung hindi ka pa nag-uumpisa, kung feeling mo, uh, stuck ka dyan or kahit nasaan ka man, no? Nakita mo naman ang, ang storya ni Doc Edu, narinig mo naman, no? He will go the distance as long as siya ay masipag, may puso, at talagang, um, nagmamahal, no, sa kanyang mga kapwa Pilipino. So thank you so much, Doc Edu.
Thank you, ma'am. It's a privilege.
Yan. And for more inspiring stories of Pinoypreneurs, don't forget to like, share, and subscribe dito sa ating V I P Lounge.
God bless.
My name is Joyce Maliosa, and be an inspiration to other people as well. Thank you!